So, ito yung ating panibagong pinagkakaabalahan. Ano nga ba ito? Ano nga ba ito? Nakikita nyo ba? Kung hindi, lumipat tayo dito. So, ayan po. Yan, mga isda. Tayo ngayon ay nagbe-breed ng iba't ibang strain ng guppy fish. So, ayan. Ito hindi guppy yan, goldfish po yan. Goldfish. Ito, mga guppies ito. Yan o. Kung nakikita nyo, napakarami. Marami yan. Nakatago lang sila dyan sa ilalim ng duckweed. So, ito yung parent ng ating guppy. Yan po ay Blue Moscow. Ito yung female, yung pinaka-nanay nila. Napakarami po nito. Nasa 50 mahigit siguro ito. Mahigit 50 piraso. Yan. Explain ko sa ibang video kung bakit naka-separate itong ating mga fry doon sa kanilang mother guppy. At ito naman yung sa kabila natin na ay EBM or yung ating Electric Blue Moscow. So ayan, kung nakikita nyo, ito yung ating mother guppy. Yan, nandyan din yung kanyang pair, yung kapares niya. At actually, tatlo pala sila dito. Trio sila dito sa pond na ito. At yung isa sa kanila ay nanganak na. So, ito po yung kanilang babies o yung fries. Yan. Marami rin ito. Nasa 50 piraso din siguro. Yan. By the way, ang isang guppy ay kayang mag-anak ng 20 to 80 guppies. Actually, iba raw umaabot ng 100 eh. Ang isang guppy. Ang isang mother guppy. So, ito yung kanilang mother. Maliliit lang yung ating guppy. Madaling alagaan at napakadaling paramihin. Yan. Ito naman yung mga fry ng ating blue lace. Actually, ito naging kakaunti na lang eh. Dahil nag-uulan, marami yung namatay.
So, asan ba sa? Ayun, ayun, yun. Ayan, kung nakikita nyo ilan sa kanila. Ayan. So, the rest, yan, may mga iba-ibang strain din ng guppy yan, mga trio. Hindi pa natin napapa-anak, so binibreed pa natin. So, sa mga susunod na videos natin ay ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang strain ng guppy na meron tayo. So, yan. Sulyap lamang po yan sa ating panibagong pinagkakaabalahan. Hoping na maparami. So, ang setup natin ay yan, mga styro po yan dun sa ating mini lettuce farm. Ginamit natin yung mga tuna box natin as fish tanks or fish ponds. Yan. So yan, nilagyan din natin ng mga duckweed at azolla. Yan. Duckweed at azolla, nabibili natin yan sa Shopee or pwede rin kung meron available sa inyo ng mga water plant. Napakaganda po niyan sa isda. Para hindi na kailanganin ng aerator o yung mga air pumps. Yan. So thank you sa panonood, at kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit mo na rin ang notification bell para palaging updated ka sa mga susunod pa naming videos. Oh, by the way, meron palang anak yung isa. Ayun, oh, nakita ko. Ayun, may anak na rin pala itong ating Dumbo ear. Ayan oh. Medyo malabo lang. Liliit kasi ng mga anak niyan. Ayun oh. Ito, tatlo yung nakikita ko. Ayun. Yan, tatlo sila fry. Good news, may anak na rin ang ating Dumbo ear red tail. Yun. So, yun lang mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood.